Hi guys! Ayan, for today's video, ayan, share ko sa inyo guys kung paano nga ba tayo makakaiwas sa pekeng pera guys. Siyempre, meron akong ibibigay na tips sa inyo na napakahalaga talaga guys. Dahil lalo-lalo na sa mga bagong pera ngayon guys, na lumabas na ngayon, syempre meron yung mga naka-indicate na pera, na naka-indicate talaga doon sa pera natin guys. So talagang kailangan maging panuri tayo sa ating pera guys. Dahil ngayon na naman ay talamak na naman yung mga nagkakalat ng mga pekeng pera guys. Dahil sa mga pekeng tao na yan. <laughs> Kaloka talaga yung mga peke na yan. Ano? Paano naman tayo magkakaroon ng safety or kung hindi kayo panatag sa manual na ano natin, pagsusuri sa ating pera kung peke ba ito o hindi. Ayan, meron akong ibibigay na tips sa inyo kung napaka-importante nito guys. So, ayan, bibigay ko sa inyo kung ano yung tips na yun guys. Paano tayo magiging aware? <laughs> Mas lalo, kung hindi kayo satisfied sa ano, sa mga ganun na pamamaraan guys. Ayan, na syempre, mabusisi talaga yun guys. Kung talagang ayaw nyo mapekean kayo ng pera guys. So, ito ang solusyon. <laughs> Ang solusyon guys ay ito lang naman. Chinin! Ayan! Napakaliit lang nito guys. Ayan, napakaliit lang nito pero usable talaga to. Maraming pwede itong gamitin guys. Pwede itong, ito guys ay papakilala ko muna sa inyo. Ito guys ay napakaliit lang pero napaka-useful na gamitin to guys. Ito, kala niyo mo, flashlight talaga siya guys. Ito guys ay portable LED purple light torch. Ayan, na multifunction siya na may UV money detector. O, di ba? Money detector to. <laughs> Itong kaliit-liit na bagay na to guys. So, ito guys, napaka-portable talaga nito kahit saan, kahit mamalengke ka para hindi ka masuklian ng peke, ay pwede mo siyang dalhin sa pocket mo, ilagay mo sa bag mo or what. Kasi guys, napakahalaga talaga na meron tayong, hindi lang naman syempre tayo yung nagbabantay sa tindahan natin. Syempre meron tayong iba pang kasama sa bahay, lalo na ako, yung anak ko lang ang katuwang ko dito sa tindahan. At syempre minsan din yung asawa ko. So, eto guys yung aking Masasabi kong magiging useful to when regards sa mga peking pera guys. So ayan, portable lang siya. Ito guys ay hindi siya ano guys, hindi siya decharge. May battery siya guys, ayan. Di battery siya, tatlong battery na triple A. Ayan. Yan. Pero napaka-useful nito guys. Itong aking ultraviolet money detector guys. Napakaliit lang nito guys, pero napakalaking tulong. Hindi lang siya sa flashlight guys. Nagagamit din siya sa mga nakikitang mga dumi-dumi. <laughs> Yung mga dumi-dumi sa paligid guys. Ayan. So ito, paano natin to magagawa sa ating mga pera? So ayan guys. Tingnan natin. Ito guys, meron tayong mga bagong pera na nakalabas na itong, syempre itong taon na to guys. Nakalabas na siya. Itong mga bagong pera talaga rin ngayon ay napepeke na rin talaga. So, ayan. Itong mga bagong pera na to ay talaga namang may napaka ano din niya, napaka hirap ding ano din niya. Pero although napepeke na siya, mahirap pa rin siyang anuhin din. Siyempre may mga nagagawa ng peke. So, dito pa lang guys, kung <clears throat> wala kayong money detector guys. Titignan niyo muna guys kung itong mga parang si ano na to, ito nakalagay na to, puti na to guys, ay talagang dapat clear na clear. Ayan, <laughs> kitang-kita. Ayan, kitang-kita guys, diba? Malinaw pa sa sikat ng buwan. <laughs> Na dapat yan ay clear na clear siya guys. Hindi siya yung nagpe-fade na parang wala na, yung parang hindi mo siya nakikitang malabo, yun, peke na yun. Yun palang peke na yun guys ha, dito sa bagong pera. So, pangalawa, may makakapkap na naman kayo na, ayan, may makakapkap kayo sa pera na bagong pera guys. Ayan, makakapkap niyo pa rin yun, naka-impose na mga letter. Ayan, nakakapkap nyo pa rin siya guys. Ayan, parang mayroon pa rin something sa pera. Ayan. And then, syempre, itong bagong pera nga pala guys ay hindi na mga tao yung mga nakalagay dito. Mga hayop na. <laughs> Hindi, mga ano na talaga, mga siguro mga famous na mga hayop, ganun. Basta mga hindi na siya tao. Hindi na tao yung nakalagay guys. So, pag tao pa rin yan, syempre yun palang peke na. <laughs> Ayan. And then next, tignan nyo pa rin si serial number guys. Ayan. Kung pareho ba doon ito, kung pareho ba dyan, syempre.
Yan, makakapkap nyo yung na, ano, naka-impose na, ayan, no, parang may something talaga pag kinakapkap ninyo, ayan, pag kinakapa-kapa pala, <laughs> ayan. Kaya kailangan magaling tayo sa kapaan, ha? Yan, magaling naman kayo sa kapaan, alam ko yan. <laughs> So, yan. And then, lastly, eto sa bagong pera pala, guys. Dito nyo na malalaman. Dito sa bagong pera, guys, ayan, dito sa may linya na to, yung mga guhit-guhit, naka-impose na nakalagay yung pera na 100, ayan o, may makikita kayo 100, 100, 100, 100, 100, 100, ayan, may 50, nakikita nyo yung nakalagay dito sa gitna na 50, ayan, 50, nasa linya na yun, may linya dyan, tingnan nyo na lang, tingnan nyo maigi, may linya dyan, 50 pesos, 50 pesos, 50 pesos, ayan, may mga nakalagay dyan, ayan. So, ito naman guys, dito tayo magkakano ko, pag kasi customer ay pinaninindigan niya na hindi yan peke or peke, ayan, ayan, meron dapat talaga guys gumamit kayo nito. So, eto, itatutok natin siya sa ultraviolet money detector na pwede rin siya maging flashlight, ayan. So, ayan guys. Tinininin, ayan. Ayan guys, so, kita nyo ba yan guys? Ayan. Teka lang ha, nagdoble kasi to. Ayan. Siyempre, kitang-kita nyo yung detalye. Ayan. Ayan, no, kitang-kita nyo yung detalye ng pera. Ayan. At ang importante guys ay yung nandito part dito guys. Yung parte dito. Yung part na dito guys, ayan. Yung part dito guys, dapat makikita sa ultraviolet yan na nakalagay yung 100 pesos. Ayan. Kahit sa 1,000 guys, makikita nyo dapat dito yung 1,000 pesos or 100 pesos guys. Ayan. Yan o, kikita nyo ba? Ayan. Ayan o. Yan. Basta yung ditong part na to guys, dapat nakalagay yung 100 pesos dyan guys. Kahit yung 1,000 dito yan. Lahat ng bagong pera guys ay dito dapat nakalagay yung may nakikita dyan na 100 pesos guys. Kasi alam nyo guys, kung wala ganito guys, hindi nyo makikita to kahit nasa liwanag. Yung 100 pesos dito guys, yan, yung 100 pesos na nakalagay dito guys, hindi nyo makikita yan kahit itutok nyo pa sa araw, kahit sa cellphone guys, na ilaw doon, hindi nyo makikita yun. Kaya dapat talaga guys, meron kayong money detector guys para matitrace ninyo kung peke yun guys. Ayan. Ayan guys, ayan o. Makikita nyo lang yun guys kapag may money detector kayo. Ayan.
So, yan yun guys. Tingnan nyo sa 50 pesos. Ayan, sa 50 pesos guys, ganun din yan. Ayan, may nakalagay din na parang ganyan. Ayan, 50 pesos. Ayan, 50 pesos din. Kahit sa 1,000 guys, ganun din yan. Sa 500, yan. Basta may ganyan guys, surely, sure na, 100% sure na ang pera nyo na natanggap ay legit. Legit na talaga guys. So, mas maganda talaga guys na meron na kayong money detector lalo na sa ating mga tindahan guys. Napakamura lang naman ito guys. Nasa aking description box lang yan guys. Kung saan ko siya nabili. Sa aking shop guys. Ayan. Sa aking shop lang yan guys. Ayan. Ilagay ko na lang po sa description box. Nandoon lang yan guys. Napakamura lang nito guys. Almost 30. Wala pa itong 100. Wala pa itong 50 pesos guys. <laughs> Ito guys ay nasa 40 plus lang. <laughs> 40 pesos lang yan guys. Oh, nakakasave na kayo ng pera nyo. Ano pa kayo sa, makaiwas pa kayo sa pekeng pera. At syempre, dito rin guys sa mga lumang pera guys, natitrace din yan kung peke ba at hindi peke yung pera nyo guys. Kasi, ayan guys, pag tinutok nyo siya sa, ano, sa, ayan, pag natutok nyo siya sa ultraviolet na yan, ayan, may makikita kayo fiber dyan guys, sa pera. Ayan, lalo na sa 1,000 guys. May makikita kayo mga hibla-hibla, yung fiber na yan. Sinadya talaga yan ng Bangko Sentral guys, para matrace kung ang pera nyo ay legit guys, na totoo. Nilagay talaga nila yan guys. Kung wala talaga yan guys, ay japik na ang inyong pera guys. So ayan, makikita nyo yan guys. Ayan. O, diba? Yan ay tinatawag na fiber security ng fiber security yan guys. Ayan, yan ang tawag yan sa mga himulmul na yan. Yan. O, diba? Kahit na sa liwanag guys, hindi nyo makikita yun guys, diba? Yung mga pera na to guys. Ayan, kahit sa lumang pera guys, matitrace nyo na yan kung peke ba or hindi kasi, ayan, kahit nalabhan na yung pera na guys, <laughs> matitrace pa rin na ito ay legit. Ayan. Ayan na, may mga himulmul, may mga fiber dyan. Fiber, security fiber. Ayan. Yung ating pera. Ayan. Lalo nakikita nito sa madilim. Sa madilim part. <laughs> Pero okay na naman sa maliwanag kasi nakikita rin naman. Ayan. Nakikita rin naman yan kung peke ang inyong pera. Ayan. Nakikita.
Ayan. So, napakalaking tulong nito guys, lalo na ngayon sa bagong pera guys na pinapalabas ngayon, pinalabas na ngayon, ayan, na dito talaga, dito sa bahaging ito guys, ay dapat may nakalagay na, ayan o, 50 pesos. Ayan, parang ano, ito dito. Ayan, di ba? Kitang-kita na. Pag wala kayong nakitang ganyan guys, it's just fake. Ayan. Sa 1,000 nga, pagka nakita mo yung ano, isla doon na maliwanag, shining shimmering. Naku, kung isla para kasing ganyan yun. Basta may iba kasi doon, wala kasi ako sample ng 1,000 pesos. Ayan, basta yung ganyan. Kita nyo yung 50 pesos. Kaya no. Ayan. Nakita nyo yan guys. Legit yung pera nyo guys. Ayan yung may 50 pesos. Okay. Ayan. Ayan. So, yan doon tayo magiging secure kapag meron tayong ultraviolet. Pero kung wala pa naman, pero sana naman hindi tayo makakuha kasi ako naman eh, hindi pa naman ako nakakakuha. Ang marami akong nakukuha ay yung lumang pera talaga guys. As in parang kapanahunan pa ng kanilang lolo. <laughs> Yun ang nakukuha ko guys. Pero yung peke, oh Lord, wag naman sana. Pero ayun na nga, kaya nga ako bumili nito guys ay dahil nga hindi lang naman tayo yung nagbabantay. Yun din, yung anak ko rin kasi guys, ayun ang pinapabantay ko para talaga iwas siya sa pekeng pera guys. So, eto guys, malaking tulong guys. Ayan. Check na lang din sa aking description box, sa aking shop. Check na lang doon. Okay, napakamura lang naman to guys. Wala pa to isang wala pa tong 50 pesos. <laughs> Almost nasa 40 plus lang to. <laughs> 40 pesos plus. Masisecure mo na yung pera mo. Alright? So, yun po ang aking masishare for today. Tungkol po sa ating pera guys, paano tayo maging alerto sa ating pera, <laughs> sa peking pera guys na kumakalat ngayon. So ayan, thank you for watching guys. Please subscribe to my YouTube channel, Tin Store Vlogs po. Pakihit nyo na rin po ang notification bell para updated po kayo sa aking videos na gagawin guys. Bye-bye!